Good morning! So for this ride, usual tambike tayo, and at the same time, susubukan natin yung bago nating T R S mic for our GoPro. So for the longest time, pinalitan na natin yung ginagamit nating microphone for our motovlogging. So sa mga hindi nakakaalam, yung headset na gamit ko before was from the old, old, old model pa ng Samsung. <laughs> So talagang sinaunang headset pa yon. Kinat ko lang yun sa mga earpiece para hindi masyadong bulky pag nakaipit dito sa loob ng aking helmet. Tapos yung cable, ah, nakatay lang siya kasi nga masyadong mahaba yon. So siguro later in this vlog, pakita ko sa inyo kung ano itsura ng headset na sinasabi ko. And I'm very sure most of you are familiar with the Samsung headset na ginagamit ko way back from their old phones. Yan. So itong gamit natin, ang maganda dito, very cheap siya, and at the same time, maiksi lang yung wire niya, saktong-sakto lang sa setup natin sa GoPro natin. So wala nang kailangang eche-breche pagdating sa pag-tidy ng mga cables. Yun lang. Dito natin malaman din if the microphone is doing its job, and hopefully maayos naman yung audio recording natin. Yung before kasi natin with the Samsung, despite, uh, putting mga dead cat, talagang yung wind noise masyadong malakas, maingay. Pero with this mic that I'm using, ilink ko rin dito sa description ng aking video yung pangalan and yung link ko saan nabibili. Yan. So gamit natin C nine hundred. Dun sa mga nagre-request ng more videos for our Motorstar Cafe one fifty, paantay lang po. <laughs> Hindi ko alam kung ano ibablog ko sa motor eh. Kung may mga questions pa kayo, just send it, send them to me para masagot ko po, no? So marami naman nagtatanong privately, D M, and dun sa mga comments sa ating mga vlogs, no? So as far as I can remember, nasasagot ko naman sila lahat and hopefully nakatulong sa mga viewers natin. Yan. Yun lang, itong C nine hundred parang hindi masyado pansinin, no? Walang nanonood, as in talagang literal na. No, siguro dahil hindi lang ito ang trip ng karamihan and mas preferred pa rin nila yung mga classic bikes like the Motorstar Cafe one fifty.
Dito tayo sa may Quarry Road. So let's check. Nabuli tayo dun ah. <laughs> So let's check yung audio quality in high speed. So may wind noise pag nandito sa loob ng helmet, no? May minimal wind noise yung ating naririnig. <laughs> Pero sa editing ba natin malalaman if the microphone is able to keep up and matanggal niya yung noise ng mga hangin. Diyos ko, hingal ko. Yeah. So as usual, nauna tayo. <laughs> Motor natin, Kawasaki Z nine hundred. So mauna na tayo sa loob, wala pa sila. We'll also review yung audio output o performance itong microphone na ginagamit natin ngayon. Ayan, so pasok muna tayo sa loob. Aray ko. Oh, isang tingin. Silay muna. Villa Francesca.
Hi La. Hello. Huy, wala. So, tapos na kami dito sa Cheska. Lipat kami ng Dear Joe. Yan. Kasama natin Duke saka Bit. Si Jesus naka four wheels. So, hindi pa natin na-check yung audio quality ng ating bagong uh, GoPro mic. Hopefully, maganda naman yung pagkaka-record niya and ma-check natin. Yan. Dito na tayo sa Dear Joe. So, antay na lang natin sila. Nauna lang tayo.